Alam nyo ba mga kawaw na paborito ng mga tupa ang buto ng gmelina? Yan o, yung bunga. Yan. Yan, nakikita nyo po yan ay bunga ng gmelina. Tuloy-tuloy na po tayo. Para sa kabatiran po ng lahat, yan po ay paborito ng mga tupa. Yan o, kita nyo. Minsan kala mo nalason, bula-bula pa po ang siwi. Magandang buhay sa lahat. Tayo ay magbibideo lang po. Yung iba po ay nagsasabing nakakasama daw, nakakaagas <clears throat> ang gmelina. Pero sa akin pong 4 na taong experience sa pag-aalaga ng tupa, wala po akong nakitang naagas dahil yung may bibintang diyan sa buto ng gmelina. Bagkus, siguro 90% ng komento ay paborito din ng mga kambing. May nag-comment na isa na namatay daw yung mga kambing niya. Sa kambing ay ibang isolated case po kasi ang kambing, <laughs> hindi katulad sa tupa. Ano po. Ang napansin ko po sa mga hayop na tupa, eh, alam nila kung ano yung makakasama sa kanila. Maliban dun sa apoy-apoy na minsan ay nakakasingit sa mga dahon yan. Oh, kita nyo, pandali sila oh. Yan po ay manamis-namis po kasi ang lasa niyan. Yung sinasabi nakakaagas yung buto pag napadami. At hindi naman araw-araw ko po yung pinapakain ng gmelina. Tuwing hapon lang. So mapapansin mo nalabas naman sa dumi, sa sama sa kanilang dumi yung mga buto niyan. At hindi ko nga po nakita na nakasama talaga sa kanila yan. Ayun oh. Pangkikig sila ng pagkain. At yan oh. Busin nila yan. Pag umay naman na, para din tao yan, may panlasa, may pang-umay. Naalis na sila kahit marami pang laglag diyan sa tabi-tabi yan oh. Yung mga naninilaw na yan oh, yan oh. Paborito po nila yan. At talaga namang matutuwa kapag nangangain, lagutukan, nabula yung siwi. Pati po yung balat ng gmelina eh paborito rin nila pag wala nang makain. Matamis-tamis po kasi yun sa kanila. Paki-comment na lang kung kayo po ay mga veterinary kung may side effect nga po pag ito. Basta napansin ko po talaga eh 4 years na nila kinakain ito. At maraming nagsasabing talagang yan ay paborito ng mga kambing at tupa. Ano, titakbuhan na. Namay na. O, para sulpot-sulpot lang yan. Pinakamerienda po nila yan. Nangangain din po yung mga yan ng kamyas. Yung mga video ko dati sa aming unang channel, mga kawaw. Puntahan nyo lang, may playlist po tayo doon. Nangangain din po yan ng rambutan nandun. May video din po ako doon na may pinakita nangangain sila ng rambutan.
Pati lansones kain po niyan. Kaya ang dumi po ng mga tupa ay di hamak na mas maganda kumpara sa yun oh, kita niyo yung sana yung batang yun, oh, yun. Yun, kain siya ng dahon naman ng gmelina. Ito yung gamit kong pampastol. So yun lang po, at sinare ko lang sa inyo sa mga naghahangad na mag-alaga ng tupa. Maganda pong pagkitaan siya. Hindi pa lang establish ang market nito sa atin dahil kukunti pa at sobrang mahal talaga. Average po ng 10,000 ang isa. Nawawala yung isa, naiwanan. So magpapastol muna po ako. Yun lang po, utay-utay ko lang po ibabahagi sa inyo lang kaalaman. At nagsisingit tayo minsan dito ng about sa agriculture at iba't ibang mga karunungan. Kung hindi ka pa nag-subscribe ay mag-subscribe ka na nang matutunan mo ang lahat ng bagay, agriculture, mga lahat ng kapupulutan ng mga wisdom, aral sa buhay. Maraming salamat. Bye-bye and God bless. Yan o, tingnan niyo po kung paano lapangin ni Camilo. Ang pinakamalambing na tupa yung dahon ng gmelina. O yan o. Ubos na, tira-tirahan na, kinakain pa niya. Yan o. Yan o. So, kung yung dahon masarap, bunga, pati balat masarap.